Isang masayang araw po. Dito tayo sa ating Sampaloc Pen. Yan po ang ating mga biik. Kailangan po namin ayusin. Nakakalabas sila doon. Aayusin po namin ang aming bakod. Mauubos po ang ating mga biik. Yan po, hindi po muna ako papasok. Gawa po ng galing ako ng biyahe. Naghatid ako ng walo kay Kafarmer. At galing pa po ako ng San Luis. Meron po ako nakausap na bagong gawaan ng tokwa. Kinunan po natin ng sapal. So, yun po, may nasa labas pa. Ayun, ang dami naming biik sa labas. Kaya po pala ilan lang yung biik dito sa loob ng kulungan. Putulin ko po muna. Sabihan ko si Lamar, kailangan ayusin. Sandali. Ito po yung labas ng farm. Diyan lumusot ang ating mga biik. Kaya importante po ang pen maintenance. Yun Mar, maluwag na rin, no? So, dapat po tinitignan ang mga kulungan. Matagal na po kasi kaming hindi nagkukulong sa pen na ito. Kaya medyo na-ignore ang kanyang maintenance. Yan, may nalulusutan na pala ang mga biik. <clears throat> Excuse me po. Kaya po, importante na sinisilip ninyo ang mga pinag-aalagaan. Gawa ng marami po tayong biik na dito lang nagpupwesto. Ayan. Nagkukutkot po. <clears throat> Excuse me po. Nakuhang lumusot sa ilalim ng lumang bakod. Kaya po nag-aayos na nga kami na mesh wire ang ginagamit. Mas matibay po yung kanyang bakal compared po sa mga cyclone wire or hog wire. So yan po, temporarily, lalagyan muna ng mga bato para hindi makutkot. Pero kailangan na po namin mag-ayos ng bakod dahil magkakaroon na po tayo ng permanent na breeding pen sa areang ito. Gawa ng i-expand na nga po natin ito.
Yan, isa na po yung ating natirang kambing. At ihahanap ko na rin ng buyer yan para po ang buong area ay magamit na ng ating mga alagang baboy. Pero mag-iiba na naman po ang mga nakatira dito niyan. Gawa ng malalaki po ang ating mga inahin dito. Kaya po itatawid natin sila later on doon sa consolidated pen kung saan po si Mario ang magiging bulugan. Yun po, may nagpapadede. Tight ang ating mga biik. Nakapaghatid nga po tayo ng 8 kay Kafarmer kanina. Halos 35 to 40 kilos po yung mga yon. So next Thursday, maghahatid ulit tayo. Repeated trips tayo po nun. Kaya itong kulungan natin ito, halos babae na lang ang mga natira. So pipilian na lang po natin ito. Yung mga reject na malalaking babae dito ay ihahatid ko naman para sa pambagong taon para po may malalaking baboy din na available sa bagong taon. Ang next deliver ko po, yung mga 30 kilos up naman, dito muna sa pen na ito. Pag naubos na po namin ang mga pang-deliver, yung mga talagang ititira nating babae, pagsasamahin na po namin muna dito sa dulong pen. At tatalo na po tayo ng huli nun. Dito na tayo muna kukuha sa ating mga 76ers. Ito pong ating mga 50 heads. Kukunan lang po natin ito kung may marami pa ang magre-request na 20 kilos up ng pang New Year. Kasi po, itong mga ito, ang balak naming sunod na kunan, 20 to 30 kilos po ang ating mga alaga dito sa pen na ito. Mga August born po ang mga ito. May ilang July. Kaya po mix size tayo. So ito pong pampasko sa deliver sa Huwebes, dito po na namin kukunin yung mga 20-25 timbang na kailangan. At pang New Year po, yung matitirang 30-25 dito, kukunin na rin namin. Doon naman tayo sa ating sunod na pen, kukuha ng ating mga pang 20 kilos.
So yan po ang update natin sa mga litsunin para ngayong Pasko at bagong taon na maihahatid po natin kay Kafarmer Engel. Pero siyempre po dito pipili pa rin kami ng mga pwede nating gawing mga dumalaga. Kasi nga po, dito sa kabilang pen, yung ating mga inahin, marami na po ang matanda. May isa pong umanak na lima, dalawa na lang po yung nabuhay. Nung nakaraan po, umanak ng siyam yon, dalawa rin lang ang kanyang nabuhay. Mahina na po siguro mag-produce ng gatas yung ating inahin, gawa po ng may edad na, kaya po hindi na siya nakakabuhay ng maayos ng kanyang mga supling. Ayan po. Consolidated pen, pati kambing nakiki-consolidate. So ito po ang ating maraming ikakal ng mga breeder ay dito po manggagaling sa ating consolidated pen. Yun po ang ating pinaghahanda ng mga pamalit. Tawid lang po ako dun sa may rabbitry. Mas maganda po ang aking magiging kuha doon. So ito po ang ating mga alaga sa consolidated pen. At yun nga po, mga bibilugin na. At yun pong nakakabuhay pa ng lima, iiwan ko pa rin. Kahit na hindi po sila masyadong efficient na, pero kung nakakalima po, ay iiwan ko pa rin. Ito naman po ang ating bulugan. Si Mr. Mario, sarap po ng idlip, hindi namamansin. So pag naalis po natin yung ating mga palakihin na doon, itong mga naiwang malalaking biik naman natin, ang aming kukunin na rin para maitawid. Yan po, ganyan ang gawa ng inahin. Pag ayaw niya nang magpadede, hindi po siya hihiga ng nakalabas ang kanyang mga nipples, dadapa pong ganyan, hindi makakadede ang ating mga biik. Ganyan po ang dati kong practice talaga, self-weaning po sila. Pag ayaw na po ng inahin, hindi na magpapadede. Naging problema ko lang po, nung magkakasama ng ganyan, nakikita ng malalaking mga biik na may inahing nagpapadede. So tatawid po sila, yung mga maliliit na biik ang nakakaawa.
So, yan po ang ating magiging galaw naman dito sa ating consolidated pen. Aalisin na po namin yung malalaking mga biik at yun pong mga inahin na ating ikakal ay itatawid na nga natin dun sa kabila para po hindi na masampahan ni Mr. Mario. So yan po ang ating mga susunod na galaw dito sa 4A Animal Farm. Silip. Yan po, marami na ang bakante sa ating mga rabbit cages. Gi-give up ko po muna ang rabbitry. Katulad din po ng bibe. Kasi po, pasulpot-sulpot lang ang market. Magko-concentrate na po muna tayo sa baboy, kambing at tupa. So dito po, itatabi namin ng mga yan. Magagamit natin galaan ng mga biik ang area ito. Ito naman pong pen ni Kay. At ito pong ating mga buluganin ay temporary lang po yan. Kakalasin din po namin yan pag ready na tayong itawid sila. So ito po si Kay, ang ating dalawang dumalagang Berktib. So pareho po ang bloodline ng mga ito in the sense na Quezon Black po ang kanilang mga inahin at ang bulugan po nila o ang tatay nila ay Berkshire. So yan po, gutom na. Kaya hindi lang kamot ang hinahanap. Ha? Yan po, nakatingin din, nakabantay ang ating mga buluganin. So ang magiging galaw po dito, ulitin ko lang, yung dalawa nating dumalaga dyan, magkapatid po yan. Kapatid din po nila, yung batik at yung may puti sa ulo. Kaya po, yung batik at puti ang ulo, ang itatawid ko po dito, makakasama ni Kay at ito pong dalawang dumalaga natin na Pampanga native, cross po ni Bobby. So pure Quezon Black po si Bobby. Kaya pakakastahan po natin sila sa may lahi ng Berkshire. Ang mga iaanak po nila nun ay minimum naman na 25% Berkshire at malaki naman po ang lahi ng Quezon Black. Kaya hindi po magkakalayo ang size. Yun naman pong dalawang dumalaga doon na QB Cross Berkshire, isasama po muna natin dito sa ating dalawang maiiwang barako, dito po sa pen na ito, na mga Pampanga native naman po. Pampanga native po ito, cross Quezon Black din. Pareho pong anak ni Bobby, itong yan po. At ito ay parehong anak ni Bobby. Yan naman pong dalawang yan ay bili natin sa Candelaria. So yung dalawa pong magkapatid na yon na galing Candelaria ay Quezon Black cross Berkshire. 50% po. So yung halos kapatid po nila yon, magkapatid po sila sa ama, magkaiba lang ang ina, yun ang ilalagay natin dito para po makasama naman ng mga bulugan natin. So yung dalawa pong galing Candelaria, na kapatid po ng dalawang bulugan natin dito, sama natin KK, ang kasama po ay yung dalawa nating Pampanga native. Ito naman pong mga Pampanga native natin, cross ng Quezon Black, dito po natin isasama sa dalawang bulugan na galing Candelaria. So wala po tayong magiging inbreeding. So 5 po ang ating pakakastahan. By mid-January po namin gagawin yan. So yan po ang ating mga gawain at mga plano para sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama at nais ko na po kayong batiin ng advance Merry Christmas. Maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsama.